Dami po naming uh, ipinagpapasalamat kay Mayor Cristy dito po sa aming barangay. Unang-una, yung mga proyekto, kagaya po ng daan, halos po uh, ninety-eight percent po ng uh, barangay road dito sa aming barangay ay uh, nakumpleto na po ang pagpapasemento at kasalukuyan may ongoing pa na proyekto dito po sa D P C H.
Binibigyan kami ng priority dito ay yung uh, sana lumawig ang tungkulin, ang uh, panunungkulan niya sa bayan para marami siyang matulungan. At sana wag, uh, ilayo sana sa kanya yung sakit para parati siyang ma- malakas. At uh, ito po ang dalangin namin sa Diyos na iwas, maiwasan niya yung sakit sa kanyang uh, sarili para uh, palagi siyang nakakondisyon sa trabaho. Hindi po makakalimutan po ng Barangay Cutcut ang tulong at suporta po ninyo sa amin.